Itong pinakain ko sa ano, sa manok natin dito. Yung aso ko maliit. Ayun. Ayun guys, oh. Itong mga manok ko dito. Doon sa ano, si Kibol, si Buyog, si Pula, si Lawihan, si Kiang, si White Black, si Latom, si Paruparuji, si Gia. Maraming ano. Ayun oh, sa ano, si Lawihan yan, Lawihan. Yan oh. Nagtatago pang isa. Dito tayo guys. Ayan oh, nag-uupa pa yung isa oh. Isa yung nagtago. Meron pa ano doon, apat. Mayroong isang ano, sunoy. Yung ano, mag-upa ng ano, yung mga manok ko. Yung si Lawihan at si Pula, si ano, si Kibol, si Buyog, si Latom, si Parparoji o si Gia. Yung dalawa bago-bago pa yan.
Hindi sila maka itlog kung ano, kung walang laki. Ano tayo, magkape pa tayo. Ayun guys, kape tayo, yung ano, stick. Basta dito sa bundok, magkape lang tayo, no? Ah! Yun, masarap. Isa nagtatago doon, no? Nagtago siya. Hindi siya magpakakita. Yun. Yung isa, oh. Yung mga ano, bae ng manok umaakyat ng kulungan. Nag-iitlog din. Yung tatlo ba yun? Nag-ano na, nagpupugad na siya sa ano, ay doon siya sa pugaran nila mag-itlog. Dito lang tayo guys mag-update, no. Ano natin dito sa napugaran natin yung ano, yung bungalow, no, yung ano, yung ano ba yun sa ano yun, ito yun, oh. Hindi pa tapos yung dapugan natin, no? Yung ano, lulutuan natin at saka yung ano, hindi pa tapos kasi ang sobrang busy pa natin, no? Mahirap pa dito yung ano sa bundok kasi yung ano, mayroon nagpunta dito si Dokyo, nag ano ng manok, no? Mayroong apat dyan para sa kanya, sa birthday niya, no?
Baka bukas sabihan ko yung ano, sabihan ko yung si ano, si Mang Kuting. Kasi ano, sasama kami pumunta sa bundok. Ayun guys, no, dito lang tayo mag-update. Ayun guys, magkape lang tayo, no. Ito lang kape natin. Ayan, ilagay sa natin yung ano, sipi natin, no. Punta doon sa ano. Yun. Hindi yung makitang dalawa. Busot mo itong hilalo mo, laki.
Eh, nag-istorya nimo ba doon ang kaka? Kani si Paro-Paro G. Kani si Gia. Kani si Latong.
Klaro mo sa video.
Asa, di man makuan. Kailan sila sa mga balibo.
Yan guys, maraming uwak. Wa, wa. <coughs> Uy. Paro-paro. Si ano, si Gia. Si White Black. Yung ano, tahod. At si Latom. Si Buyog. Si ano ba yun? Si Kibol. Si Pula. Si Kiang. Si Lawihan. Ito yung kadukyo dito. Ayun oh. Kandukyo yan. Bali, ano, apat. Merong bae. <coughs> Ayun, itong sinaligan ko at saka yung ano, dun oh. Grabe yung motor, umaakyat ng bundok. Kasi guys, dito sa bundok, umaakyat ng mga motorsiklo. Magkunin ng ano, yung mga karga, yung sa ano, yung pang ano doon sa ano, sa ibaba. Dito dumadaan sa ibaba oh. Doon oh. Sa ibaba yung ano, sapa no. Dumadaan sila. Ano, binuhatan nila ng daanan para makadaan yung ano, motorsiklo. Inalsa nila yung mga bato, pinahil nila para makaakyat yung mga motorsiklo nila. Yan guys, oh, maraming uwak dito. Naubos yung mga ano ko. Ubos yung ano, yung mga piso ng munga. Yung mga ano ko, wala nang mga piso, naubos ng uwak. Nagpaano pa ko dito, nagpa-itlog na naman. Grabe ng uwak dito, guys. Hindi basta-basta. Maraming ano, hindi tayo makaparami ng mga manok kasi yung ano, dito, matigas yung mga uwak, no? Yan guys, no, nagpamarami ako dito ng aso kasi yung ano, oh, doon yung isa sa taas siguro. Ah, naglakad na naman. Saan ka yun? Yung dalawa, yung maliit ito. Yung malalaki, yung pangalan ng Rambo, wala dito. Yan guys, oh.
Tingnan ko kung ano, ilan yung itlog ng manok ni Tuklo Tuklo. Ayun guys, oh. Itlog ng manok ni Tuklo Tuklo. Tuklo Tuklo kasi doon sa ano, pina ano niya sa akin yung ano, yung manok niyang bae. Kasi doon sa kanya walang laki. Doon sa ano, iba yan sa akin yan. At mayroong dalawa doon sa ano, doon sa taas namin. Ano kasi, doon siya nakapugad. <coughs> Susugatin ko yung ano, yung malalaki kong manok. Ito oh. Nagsuroy-suroy ng manok kong puti. Maraming gulay pero walang bunga. Hindi pa tayo nakatapos kape, no? Meron pa yung ano, kape. Inumin natin yung kape, no? Mag-update tayo, no? Kasi may puntahan natin, punta tayo sa bundok mamaya. Ito yung ano, yung mga niyog, itanim ko na yun sa ano, lupa ni sa nanay ni Mang Kiting. At oh.
Ayan guys, oh, doon sa ano, maraming nasa bundok, no. Ayan. Tingnan nyo sa paligid, no. Ayan. Ang layo sa bundok. Doon nga bundok, may pinuntahan ako dyan mamaya. Ano. Ito yung bahay ko. Yung kulungan ko. Ayun. Ito yung mga manok. Tingnan nyo guys, oh. Ito yung ito. May isa ng kumpare ko, no. Doon sa bundok, ang layo. Ayan guys, marumi na yung ano, mga luya ko dyan, no. Ayan guys, no. Ano tayo? Dito lang puputulin itong video yung araw to. Kasi yung nag-update lang tayo sa dito sa bahay. Kasi wala pa tayong ano, meron pa akong lalakarin mamaya doon sa malayong bundok. Yung nakita niyong bundok, no? Meron akong pupuntahan. Kailangan. Ayun, dito lang putulin itong video.